Hello guys, good morning. Welcome to my vlog. Ito mga guys, medyo marami pa kaming trabaho. Yan, daming shipment mga guys. Ayan. Kaya medyo bakbakan to mamaya mga guys. Ayun pa sa kabila mga guys. Kaya talagang kailangan natin magsipag at magtiyaga para sa ating pamilya. Yan. Kaya medyo kailangan lang natin magtiis para sa ikakabuti ng ating pamilya. Ayan mga guys. Ito, ang dami pila mga guys. 6 na shipment po tayo ngayon. Ayan. Talagang bakbakan to. Ayan po, nandyan na po yung mga ating kaibigan, mga driver mga guys. Ayan. Kaya medyo ano na tayo ngayon. Ayan. Ayan po sila mga guys. Ito yung mga kaibigan natin. Ayan.
Bert, nagbe-video ka, Bert? Ano yan?
Nagbablog lang ako mga guys.
Vlog ay may mga driver natin yun.
Dito po yung mga tropa natin, mga driver, mga malulupit at saka mga gwapo po mga guys. Ayan po sila mga guys. Kaya alam mo naman, dami naming trabaho ngayon mga guys. Kaya kailangan natin magtiyaga. Ayan. Kaya ayan, dito na tayo. Papasa ba tayo mga guys? Ayan. Dito po na marami pang shipment sa loob mga guys. Kaya ganun talaga ang buhay natin. Ayan, mga guys, meron pa. Ayan. Medyo yung iba ko mga guys, wala pa yung mga importanteng tao na magbubukas. Kaya nagbe-break time pa po sila mga guys. Ayan. Ako mga guys, mamaya pa ako kakain, alas 12, sakto. Kasi pag ano pa ako kay Mrs., sasamahan ko pa siya mga guys. Yan. Andito po yung kaibigan natin. Tapos na yata kumain mga guys. I-interviewin natin mga guys. Okay ka na ba? Ayan, okay na raw po siya mga guys. Ayun po. Nag-break time kaya. Wala pa yung ano. Ano lang yung alarm lang ang ano. Tinawag. Kaya nag-alarm mga guys. Kaya yun, ito meron kaming camera para sa shipment. Ayan mga guys, babay muna. Kasi ako'y mag-ano na. Iinom muna ng kape. Dito po kami magkakape mga guys. Yan. Magkakape. Parang nakaramdam ako ng kakaunting gutom. Yan, magkakape muna tayo mga guys.
Ayan. May kape pa kaya kami mga guys. Oh, di ba? May drawer po kami. Okay, sige na mga guys. Bye-bye na, paalam. At ako'y magtitimpla ng kape. Babus! I love you all.